It's egg hunting day. Asa na egg natin?
Ito.
Yun, isa. Uy! <laughs> Galing ni siya ka. Kyla! Where's your egg? Oh my God! Those are big! Saan niyo nakita yung light? Doon sa mga puno. Kyla, got a big egg, oh. Ano to? Ito. Ay! May kambing! <laughs> Excited si Mama. Oh, may kambing! Ikaw, dito, dali, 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 kambing! Lima yan. Lima lang yan. So, kung nakailang malaki na kayo. Tatlo, oh. Ay, yung egg yung hinahunting mo. Uy, nakagat na ng ano to. Yung egg yung hinahunting mo, pang angat mo, ahas. <laughs> Kailan may egg ba dito? Don't go there. Ang init. Mangingitim tayo nito sa paghahanap ng ano ah. Galing ni Mama magtago ah. Talagang ano ah. Yeah, we're looking for eggs. Lima daw to. Lima to, ma? Lima. Dalawa na sa amin. Di may tatlo pa. O, di tatlo. Dalawa pa. Ano, may nakita na itlog?
Ang lalaki ng itlog ah.
O, dalawa, oh. Galing na sila dito eh. Maghanap ka na! Meron pa yan! May mga nawawala pa. Meron pa. Ha? Oo, perfect size. Oh, magkano na?
Dalawa na. Ilan na yan?
Ilan na yung maliit? Dalawa yung nasa amin.
Tita, ano, meron ako dalawa.
Plus dalawa sa amin na maliit.
15.
15.
Uy, meron din ako.
Oh, kulang pa.
Dalawa na lang.
Kulang pa. Ilan ba dapat?
18 yung ano, 18 lang namin. 18 na maliit, limang malaki.
18 yung maliliit. Adi,
Yung malalaki ko po. Hangin cloud! Hangin cloud!
kompleto na yata eh.
Open the egg.
Open your egg.
Open the egg, Kyla! The beggar! The beggar! Wow! Wow! That's 100,000 pesos.
Okay. Gasoline, full tank,
Nako, mukhang maswerte si Migs.
3K.
500 kanina.
RFID. 1K.
May egg.
Nakuha.
Ilagay niyo na dito yung itlog. Palaro niyo yung kay Mikoy. Grabe naman yung isang egg.
Bilangin niyo muna.
7 pesos. Guys, nanalo ko na 7 pesos.
Dapat nilagyan niya ng isang 500 eh.
Oh, sabi mo,
Dahil sino pinakamarami?
Guys, sukli na naman si nanay. Bakit dapat na yung malaki? Tara na! Tara na! Malaki na
Ito, sino ba yan? Kanina ka pa.
Yung malalaki. Ay,
Meron pa kayo ganito?
wala na, kulang pa yung itlog.
Five.
Ilan pa ba? Ilan na?
Dalawa pa nga kulang.
16 na yung tatlo pa kulang. Dalawa pala.